Mga guys, uh, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, andito na naman tayo sa ating bagong vlog. So, hindi lang puro travel and uh, paggagala ang ating pupuntahan at paliligo kung saan saan. Update naman natin itong ating mga alagang rabbit, no? So, meron akong alagang rabbit dito na nabili ko sa isang uh, kaibigan. Magkakapatid lang siya pero okay na rin. Saka na lang tayo bibili nung mga uh, pwede nating magamit talaga for uh, meat product. So sa ngayon, uh, ano muna ako ng tatlo para masubukan ko kung paano mag-alaga ng rabbit. Kasi na-inspired ako dun sa isang uh, uh, rabbitry na uh, napapanood ko din sa mga vlog niya. Na-inspired ako mag-alaga ng rabbit. So yun, uh, shoutout nga po pala Sir Orly ng uh, uh, Negosyo Philippines. Uh, hello po sir. Uh, maraming salamat na inspired nyo ako sa ganitong uh, pagrarabit. Uh, ito, papasilip ko lang sa inyo yung aking mga uh, yung aking tatlong rabbit lang. Pero magkakapatid siya eh, kaya hindi ako makapag uh, uh, bili pa ng mga bagong rabbit. So uh, tsinaga ko na muna ito kahit medyo magkakapatid. At I'm sure naman marami may bibili din naman ng, ng kahit uh, mga kids nila na magkakapatid din. So ito guys, mga ka-hunter, mga ka uh, mga ka-vlog, ito po, silipin muna ninyo ang aking mga rabbit. Update ko lang kayo. Ayan, yung aking first doe. Uh, buntis na po siya ng uh, for, uh, fifteen days. Ito yung aking second doe. Medyo malaki to ng konti kaysa doon sa isa. So ayan, ito yung aking back. So yun mga ka-hunter, uh, gumawa lang ako ng medyo kahit papaano naman eh, marunong din naman tayo magpukpok, no. So yun, gumawa lang ako ng maliit na kulungan nila. So bali, ang may ilaman dito is lima. Hindi pa nga lang tapos ng konti yung iba. So hindi pa nalalagyan yung iba. So pag nakapanganak itong dalawa, baka dito ko ilagay yung kanilang mga anak or ano, uh, temporary lang naman. So ayun, magpapakain na tayo ng rabbit ngayon kasi uh, kararating ko lang din galing trabaho. Uh, sumubok lang tayong ano, maliliit pa to, maliliit pa to nung bilhin natin mga guys, no. Uh, hindi pa ganun ka lalaki, parang bagong walay pa nga lang to nung bilhin natin.
So ito na sila. Sobrang lalaki na. Napakatataba pati. Ang gaganda ng kanilang katawan. Kasi dito sa lugar namin, meron akong mga nakita na rabbit na may mga sakit. So natatakot ako na baka magpakasta ako sa iba, eh magkaroon din ng sakit yung aking mga rabbit. So pansamantala, tsinaga ko na muna siya doon sa kapatid niya. Ayan guys, magkakapatid po yan, tatlong yan. Ang dalawang ito ay doe at ito ay buck. Ayan. So nagtiyaga lang, magtiyaga lang ako para alam ko na kung sakasakaling uh, makabili ako ng mas uh, malalahing mga rabbit, eh alam ko na kung paano sila alagaan, no? Dito lang ako nag-umpisa guys. So yun, uh, magpakain na tayo ng mga rabbit, no?
A few inches later.
So yun mga guys, maglalagay naman tayo ng painuman niya. Naggawa uh, ako ng mga ng painuman na uh, bote ng Royal na one point five. So so gumawa lang ako ng uh, painuman nila na ano, para hindi naman naiihian yung kanilang pakainan. So ito yun, sinabit ko siya ron. Tapos sinasalinan ko na lang siya kasi tatatlo lang naman sila, hindi nila kayang ubusin pa yung isang buo nito sa loob ng isang araw. So yun. Pero ito, ubos na. Uh, kahapon, kahapon ko ito nilagyan, tapos eh, ngayong maga, ubos na. Uh, sasalinan naman natin siya ngayon. So let's go. So yun mga guys, uh, tapos na tayo magpakain ng mga rabbit natin. Tapos um, naglagay na rin tayo ng painom para hindi sila ma-dehydrate, no. Pag minsan binibigyan ko din sila guys, mga ka-hunter, ng ito, dextrose powder. So ito, maganda tong vitamins nila. Tapos pampalakas na rin ng resistensya. So yun mga guys, hopefully sana uh, buntis na sila.
Yan. Kasi pag uh, ano, nung nakaraang araw, nung bisitahin ko siya, nangangagat siya guys. Masyado na siyang ano, mailap na siya. Yan. Parang nung nakaraan nga, muntik na niya akong kagatin, buti hindi tumalab. Pero itong isa, mabait to. Ito. Yan. Maya-maya lang, ikukuha natin sila ng mga napier nila na makakain. Kasi yung aking mga madre de agua, mga ka-hunter, eh, naubusan na ng dahon. At mm, dumaan din yung mga bagyo. So, yung aking mga itinanim na madre de agua, nalagas na yung mga dahon. So, yun. Mm, uh, mag-uumpisa tayo sa umpisa ulit. So yun mga ka-hunter, mag, uh, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please hit the subscribe button, hit the notification bell para lagi ka pong updated sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat po and mabuhay po tayong lahat.